Nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ng Bureau of Immigration hinggil sa visa scam o ang umano'y pag-i-issue ng visa sa mga foreign workers sa bansa na sinasabing gumagamit ng peking kumpanya para sa kanilang mga aplikasyon. Ayon sa tagapagsalita ng immigration na si Dana Sandoval, Nobyembre pa noong nakaraang taon nila natuklasan ang naturang modus.
Napag-alaman po natin during the audit that 459 foreign nationals ay pinetition po ng fake companies. When we say fake companies, literally fake po, as in walang opisina, walang operations, walang kahit ano. They just have a document saying that they are petitioned by a company, but the company literally does not exist.
Hindi rehistrado sa SEC, hindi rehistrado sa DTI, as in non-existent.
It's a non-existent company po.
Sa inisyal na investigasyon ng BI, 40 travel agencies ang pinagsususpetsang sangkot sa anomalya na siya niyang tumutulong sa pagproseso at pagsumite ng 9G visa applications o pre-arranged employment visa mula sa mga non-existent firm. Pero maliban sa mga nasabing ahensya, iniimbestigahan na rin ng BI ang apat nitong abogado na maaaring sangkot sa visa scam.
And apart po from these 40 agencies, we're also looking into the role of four lawyers of the BI dito po sa involvement, dito po sa pag-i-issue ng mga visa sa mga aliens na ito that are petitioned by fake companies.
Oras na mapatunayang sangkot sa maanumalyang visa processing, mahaharap sa kasong administratibo ang mga nabanggit na kawani ng BI. Sa gitna naman ng gumugulong na investigasyon, posible pa nilang madagdagan ang bilang ng mga sangkot sa naturang modus.
Baka madagdagan pa po yung mga bilang nitong mga individual na sponsored or petitioned by registered or by fake companies. That's why siguro pagka meron na tayong mas holistic na view of everything, then we can release the figures already.
At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.